Isaias, ang habag ng Diyos. Ikalimamput limang kabanata. Sinabi ng Panginoon, "Lumapit kayo, lahat kayong nauuhaw. Narito ang tubig, kahit wala kayong pera. Lumapit kayo at kumain. Hali kayo, kumuha kayo ng inumin at gatas ng walang bayad. Bakit ninyo ginugugol ang inyong mga salapi sa mga bagay na hindi makakain? Bakit nyo inuubos ang mga sweldo ninyo sa mga bagay na hindi makakapagpabusog sa inyo? Makinig kayo sa akin, at makakakain kayo ng mga masasarap na pagkain, at talagang mabubusog kayo. Lumapit kayo sa akin at makinig, para mabuhay kayo. Gagawa ako ng walang hanggang kasunduan sa inyo. Ipapadama ko sa inyo ang pag-ibig ko't awa na ipinangako ko kay David. Ginawa ko siyang tagapamahala ng mga bansa, at sa pamamagitan niya'y ipinakita ko ang aking kapangyarihan sa kanila. Tatawagin ninyo ang mga bansang hindi ninyo kasama, at magmamadali silang lalapit sa inyo, dahil ako, ang Panginoon na inyong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel, ang nagbigay sa inyo ng karangalan. Lumapit na kayo sa Panginoon, at tumawag sa Kanya habang naririyan pa siya, para tulungan kayo. Talikuran na ng mga taong masama ang masasama nilang ugali, at baguhin na ang masasama nilang pag-iisip. Magbalik loob na sila sa Panginoon na ating Diyos, dahil kaaawaan at patatawarin niya sila. Sinabi ng Panginoon, "Ang pag-iisip ko ay hindi katulad ng pag-iisip ninyo, at ang pamamaraan ko ay hindi katulad ng pamamaraan ninyo. Kung gaano kalayo ang langit sa lupa, ganoon din kalayo ang aking pamamaraan at pag-iisip kaysa sa inyo. Ang ulan at niyebe ay mula sa itaas, at hindi bumabalik doon hanggat hindi muna nakapagbibigay ng tubig sa lupa at nakapagpapalago ng mga halaman para makapagbigay ng binhi at pagkain sa nagtatanim at sa mga tao. Ganyan din ang aking mga salita. Hindi ito mawawala ng kabuluhan. Isa sa katuparan nito ang aking ninanais, at isasagawa ang aking layunin kung bakit ko ito ipinadala. Mga Israelita, Aalis kayo ng masaya sa Babylonia, at papatnubayan kayo ng Diyos. Ang mga bundok at mga burol ay parang mga taong aawit sa tuwa, at ang lahat ng mga puno ay parang mga taong magpapalakpakan. Tutubo na ang mga puno ng sipres at mirto sa dating tinutubuan ng mga halamang may tinik. Ang mga pangyayaring ito'y magbibigay ng karangalan sa akin. Magiging tanda ito magpakailanman ng aking kapangyarihan.